Mura. Ayun. Si Cobra. Ayan, kunin mo na yan, Rick. Kunin mo na yan, Rick. Yung isa ring ano, case. Siya yun, yung isa pandulo. Yan. Red Horse. Horse Picture.
Guys, ayan, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Welcome to my channel. Pala si Tina, tindera ng Tin Store. Ayan guys, for today's video. <laughs> Ayan, nasasakit na sakit ng araw. Ayan guys, for today's video guys, ayan, ang dami ko na namang naka-order na soft drinks. Ayan guys, share ko sa inyo kung magkano na naman ang ating mga soft drinks for today. So, meron bang pagtaas ng presyo or wala naman? So, ngayon naman sabi ko naman wala naman masyado pagtaas. So, kasi last year naman, eh, tumaas naman talaga yung ibang, nagtaas na sila ng ibang, ano, ng ibang price. Kaya, stay put pa rin yung kanilang presyo. Pero sabihin ko na lang din sa inyo, share ko na rin sa inyo kung magkano na ba itong aking mga pinamili at saka yung mga pricing nila. So, ayan guys. Ay, na bago na mag-update, shoutout muna sa aking founder na si Ninang Miss Jen. Ayan, happy, happy birthday! Ayan, Ninang Miss Jen. Ayan, more birthdays to come. And of course, good health. And syempre, God bless namin sa iyo, Ninang Miss Jen. Namimiss ka na namin magmarites sa GC. Ayan. Namimiss ka na namin magmaritesan. So, ayan. Happy, happy birthday, Ninang Miss Jen. And love you so much, Ninang Miss Jen. We miss you. Happy birthday, Ninang Miss Jen. In USA Vlog. Ayan. Hindi pa kayo nakakonect, please connect to my founder. Ayan, ng aming YPA family. Ayan. Very supportive yan, guys. Nagbabalik. So, please connect to my founder, guys. Thank you so much. Happy birthday, Ninang Miss Jen, and of course, sa aking YPA family. At syempre, syempre sa aking mga beautiful members na tuloy-tuloy pa rin na pagsuporta sa akin. Thank you, thank you so much, mga beautiful members ko. At syempre, sa aking mga subscriber, guys, ay thank you, thank you so much. Yun na nga, ito na nga yung update price ko sa aking mga dumating na order. Ayan, 3,291 na naman tayo. So, yung iba, wala pa daw. Wala kasi siyang stock ng Royal Kasalo tsaka Sprite daw nakasalo. Wala daw siyang makuhang pick up na ano din, order din yun. So, yun, maghintay na lang tayo sa kung meron man. At least, meron naman, mas mabili naman kasi yung ano sa akin dito, yung Coke Kasalo. Kung wala man, baka kukuha na lang ako ng Coke lang. Kasi mas okay naman yung Coke sa akin. So, ayan. Bali, magano na lang tayo, maghintay na lang tayo. Pero kung may mabili tayong iba sa iba, ayan, kukuha na lang tayo sa iba kung wala pa rin siya. So, ayun lang yung wala sa atin, yung wala sa akin. At sa akin pala. Yun lang yung wala sa akin guys, yung Royal at saka yung Coke, Royal tsaka Sprite kasalo. So, So, yan, nakagastos naman tayo ng 3,291 pesos.
Ayan na guys, yung aking mga soft drinks guys na in-order. Pero yung iba guys, na-order ko na sa kanya nung nakaraan. So ito naman yung bagong order ko sa kanya. Ayan. Unahin natin dito guys yung Cobra. Ayan, si Cobra. Ito guys ay, ito po ay 310 yung Cobra. So ito guys ay binibenta ko ng 20 pesos. It's si Cobra Yellow. Ayan, mabili yan sa akin guys, lalo na pag linggo kasi maraming mga naglalaro dyan guys. So ayan, si Cobra Yellow ay 310. Ayan, 20 pesos yan sa akin guys. Okay. Tapos meron tayong biniling Coca Salo. Ayan, si Coca Salo guys. Si Coca Salo naman, ito, binibenta ko yan ng 35 pesos guys. Tapos pag deposit nila guys ay 5 pesos. Ayan, nagiging 40. So, ito sa akin guys ay 35 pesos. Si Coca Salo. Ayan. Bali, ang isang case niya guys ay 285. Ayan. Next naman guys, ito si Coke mismo at saka si Sprite mismo guys ito. Ito yung binili natin si Sprite tsaka si Coke mismo. Ito guys, ang isa po niyan ay 195 ang isa. So binibenta ko to guys ng 22 pesos sa aking tindahan guys. Yan. Wala akong Royal guys kasi marami pa akong Royal. Kaya ito lang yung in-order ko, si Sprite tsaka si Coke mismo. So 22 pesos po sa akin to guys sa aking tindahan. Ayan, 195 po ang kanyang price sa isang ganito. 195. Okay? Ayan guys, so next naman natin ang 1.5. Ayan, ang 1.5 sa kanila guys, ang isa piraso ay 62 pesos. So ayan, 62 pesos po ang isa. Nag-order ako ng dalawang Royal, dalawang Sprite, tsaka apat na Coke. Ayan. So, 62 pesos po ang isa niyan. So, ang bentahan ko nito guys ay 80 pesos sa aking tindahan. Okay? 80 pesos. Mabili sa akin to guys. Lalo na yung Coke. Ayan. Mabili yan sa akin guys.
Ayan. Next naman na in-order natin ay ang Lemon Big at saka RC Big. Ayan. Si Lemon Big tsaka RC Big. Bali, hinalo ko na yun kasi para hindi na ako kukuha sa baba. Ayan. Si Lemon at saka si RC Big. Ayan. Si RC Big. Ayan. Si Lemon Big ay pareho lang sila ng presyo ni RC. Ayan. 265 pesos yung isa. Ayan. Yung RC guys, ito, binibenta ko naman sila ng 30 pesos. Same price siya ni Lemon. So, kasi pareho naman sila ng 265 pesos. Bentahan ko dito guys ay 30 pesos. Yan. Yung ating RC tsaka Lemon. Okay? Yan. Nag-stock na tayo ng ating lemon at saka RC na isang case. Tigi isang case lang naman talaga guys. And then next naman guys, ito naman sa inumin naman natin. Ayan, itong RC, ay RC. Ito naman guys, itong Red Horse Big. Itong Red Horse Big guys ay nagkakahalaga ng 645 pesos ang mucho. Ang benta ko dito guys ay 130. Ayan, si Red Horse Big. Pag wala silang bote guys, ang deposit ko nito ay 6 pesos ang isang bote guys. Ayan. Si Red Horse Big. Diba? Mga Red Horse dyan. <laughs> Ayan. 645 ang isang case guys. Ayan. Kasi Red Horse Small naman ay 635 pesos. So ito naman guys, binibenta natin siya ng 75 pesos. Kasi nagtaas na siya nung nakaraan taon. So yan, nagtaas na yan nung nakaraan taon. Kaya ganun pa rin naman siya ngayong taon. So hindi naman siya nagtaas ulit. Grabe naman kung magtataas-taas ulit. Kawawa naman yung mga nanginginom. <laughs> Ayan. Ito guys ay 75 pesos. Ayan. Ang isang case po ay 635. So tigi isang case lang talaga sa akin guys to kasi hindi naman siya ganun ka ano sa akin ang mga alak guys kasi hindi naman tayo looban. So parang kapag naubusan lang siguro sa loob eh yan, naghahanap na sila sa labas. <laughs> So hindi, sa akin na yun, di ba? Ayan. So pag may ano lang dyan talaga guys, pag may naggustong mag-inuman dyan sa court, ayan, Diyan lang talaga nagkakaroon ng benta si Tin ng mauubos tong isang case talaga guys. So hanggat ano to, matagal pa to sa akin guys. <laughs> Matagal tong si Redor sa akin. Siguro yung kapitbahay ko, siguro kung may iinom siya, yan, meron siyang, yun lang ang nabibili talaga. Yung kapitbahay ko dyan sa kabila, ayan. Pagka may celebration sila, ayan. Siya lang yung bumibili sa akin. <laughs> So the rest na inihintay ko pa yung bibili. So okay lang, basta may stock pa rin tayo. At kung meron mang bibili pa para meron lang mabili si customer, di ba? At yun na nga guys, share ko na lang din yung iba ko mga pinamili. Ito guys sa akin, ano, lemon, ayan, tsaka si RC, 12 pesos yan sa akin guys. Itong si lemon, tsaka si RC. Then ito, yung mga maliliit dyan na, maliit na Coke, ayan. Coke Sprite, tsaka si Royal. Andyan lang si Royal na sa baba. So yan, 13 pesos naman yung sa akin dyan sa baba. Yan. So yan, complete pa rin tayo sa ibang mga inuming tubig guys. Kasi yan, kagaya nito isang box pa to. Sa kalahati pa to guys. Ayan. Marami pa to guys, tong box na to. Sili, mineral. Kaya may nagdi-deliver kasi sa akin ito every Saturday. Kaya sa kanya na ako kumukuha ng, ano, ng ganito. And then, ito ano siya eh. Ito, ang benta ko nito guys, yung maliit. Ayan, 12 pesos sa akin tindahan. Itong maliit na to. Ito ay 300 ml. Cute lang siyang tingnan pero same ano lang sila ng 300 ml. So, ito naman yung isa. Ayan, 12 pesos sa akin to guys. 12 pesos. And then ito naman, 600 ml to. Medyo malaki to ng konti sa Wilkins na tig 500 ml lang. Pero ang benta ko nito guys ay 20 pesos. Kasi 600 ml naman siya guys. Ayan. Kaya, ito guys ay 20 pesos. Tapos ito guys, meron naman tayong Wilkins dito na may naghahanap ng malaki, yung mga nagbabalibol naman yung mahilig dito guys. Ayan. Ito naman guys, 25 pesos sa akin to. 1 liter na to guys sa akin. 1 liter to guys. So ito guys ay binebenta ko ng 25 pesos. Mabilis sa akin to guys kasi mga, lalo na yung ano naman, mga nagbabalibol. Ito yung lagi nilang binibili sa akin. Yan. Yan yung ating mga Binibentang tubig dito sa ating tindahan guys. So, ayan. Okay. Ito naman guys, meron din naman tayong ibang mga inumin din dito. Katulad nito guys. Bukod sa Cobra kasi guys, ito talaga, pinaka mas mabili talaga to si Cobra. Ito, medyo naman, pero may bumibili pa rin talaga to sa akin. So, ayan, si Sting guys ay 22 pesos sa akin guys. Si Sting. And then ito naman, si C2 Solo. Maliliit lang kasi yung binibili ko kasi hindi naman sila masyadong ano talaga to. Yung C2 hindi naman masyadong tama lang. Pag may naghanap lang talaga, kapag kami nag-ano dyan, may naglalaro, ayan, hanap lang. Basta meron lang. Meron lang tayong mabili kay mabigay kay customer yan. 19 pesos po si Solo sa akin. Ayan. So, bibili na lang ako uli nung malalaki ng konti dyan. Pero binibili ko lang yun guys, mga ano lang, mga bumibili lang ko ng 5 nun, ganun, o kaya 4 na <laughs> piraso lang, ganun. Kasi ang tagal talaga niya guys, as in. Kaya pang ano lang talaga siya, stock. So, ayan. Ito isang ano binibili ko, isang kahan. Nakalimutan ko lang kung magkano isang kahan nito. <laughs> Oh, isang case niyan. Sa susunod na lang siguro.
So, yan, nakagastos naman tayo ng 3,291 pesos. <laughs> Ayan. So, thank you for watching guys. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, Tin Store Vlogs. Pwede ko na po ang notification bell para updated po kayo sa aking videos na gagawin guys. Thank you. Mwah.